Hi everyone! Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat. Welcome sa aking YouTube channel. Ako nga palang muli si Lerma Novales Sarmiento, ang writer at author ng aklat na to na pinamagatang Life in Three Parts. Ang mission ko at layunin din ng aklat na to ay para magbahagi ng ebanghelyo sa buong mundo, para magpahayag ng katotohanan na si Jesus ay Mesiya ng Diyos, si Jesus ay anak ng Diyos. At sa araw na to, magbabahagi ako sa inyo ng mga talata na siyang magpapatotoo rin kung bakit si Jesus ay nagsasalita patungkol sa banal na spirito at kung sino ang banal na spirito sa buhay ni Kristo, ni Jesus. At sa araw na to, ang topic ko ay End Time, Romano Katoliko, Kulto ni Lucifer, Francis, pinakahuling Papa. Gusto kong mag-ibahagi sa inyo ang katotohanan na sinabi ni Jesus na ang katawan nating mga tao ay templo ng Espiritu Santo. At babasahin ko ang talata na to na magpapatotoo na sinabi to ni Jesus sa Unang Korinto, Kabanata 6, versikulo 19 hanggang 20. Nasasaad dito, "Hindi niyo ba alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo at ipinagkaloob ng Diyos sa inyo? Hindi niyo pag-aari ang inyong katawan sapagkat binili na kayo sa iisang halaga. Kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang maparangalan ang Diyos." Ang katawan ni Hesukristo ay sagradong tahanan at templo ng banal na Espiritu. At ang katawan nating mga tao ay sagrado ring tahanan ng banal na Espiritu. At ang banal na Espiritu na nasa katawan ni Jesus ay ang siyang totoong amang espiritual na nagsugo kay Jesus, na parating kasama ni Jesus, na nagbibigay ng buhay kay Jesus. Na siya ring iisang espiritu na nagbibigay ng buhay sa ating mga tao. Sinabi ni Jesus na ang kasalanan na walang kapatawaran ay kapag nilapastangan mo ang Espiritu Santo. Sa banal na kasulatan, ipinagbabawal ng Diyos ang sumamba ka sa mga rebulto, santo-santuhan at Diyos-Diyosan. At nasa dito sa talata ng Levitico, versikulo 26, no, Kabanata 26, versikulo 1, sorry. "Huwag kayong gagawa ng mga Diyos-Diyosan o magtatayo ng mga inukit na rebulto o sagradong haligi o mga batong hinugisan upang sambahin sa inyong lupain. Ako si Yahweh ang Diyos ninyo."
At sa Exodus, Kabanata 20, versikulo 4, nasasaad dito, "Huwag kang gagawa ng imahe ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa, o nasa tubig, sorry, upang sambahin." At sa Exodus, Kabanata 20, versikulo 3, "Huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin." At sa Unang Korinto, Kabanata 10, versikulo 14, "Kaya, mga minamahal ko, magsitakas kayo sa pagsamba sa Diyos-Diyosan." Gusto kong ibahagi sa inyo ang katotohanan na ang nagbibigay ng buhay sa ating mga tao ang banal na espiritu na nananahan sa ating katawan na hindi natin nakikita ng mata. Ang presensya ng Espiritu Santo ang siyang buhay, liwanag at katotohanan na siyang pinagmulan ni Jesus. At si Jesus ay Mesiya ng banal na Espiritu. Para ipahayag ni Jesus sa buong sangkatauhan na templo ng Espiritu Santo ang katawan ng tao at tayong mga tao ay hindi nabubuhay para sa sarili lang natin o dahil sa pagkain na kinakain nating mga tao. Ang Espiritu ng Espiritu Santo ang nagbibigay ng buhay sa ating mga tao na siyang dapat lang nating sambahin, purihin at ibigin ng higit sa lahat sa ating katawan at kilalanin na siya lang ang Espiritu Santo ang siyang amang espiritual ng ating kaluluwa para maging kapatid tayo ni Jesus sa Espiritu na maging anak ng Diyos na pinabanal ng banal na Espiritu. Dahil ang banal na Espiritu na lumukob kay Birheng Maria ay ang totoong nag-iisang amang espiritual na nagsugo kay Jesus. Ay ang siyang totoong ama na nagbibigay ng buhay sa ating mga tao. At nasasaad din sa Unang Juan, sinabi, Unang Juan, Kabanata 4, versikulo 1. "Mga minamahal, huwag ninyong paniwalaan ang bawat espiritu, sa halip subukin ninyo ang mga espiritu kung sila'y mula sa Diyos, sapagkat maraming bulaang propeta ang naririto na sa sanlibutan." Gusto kong ibahagi sa inyo ang katotohanan patungkol din sa kasaysayan ng ating bansa na ang relihiyong Romano Katoliko ay dinala ni Ferdinand Magellan na isang manlalayag na Portuguese na utusan ng hari ng Espanya na si Philip II. At ang relihiyong Romano Katoliko ay tinanggap ng ating mga ninuno dahil nalinlang ang mga ninuno natin ng bulaang propeta na si Ferdinand Magellan na siyang nagdala ng relihiyong Romano Katoliko. At sinabi nga ng Panginoon, huwag kayong sasamba sa mga rebulto, santo, santuhan at Diyos-Diyosan.
kundi sa Diyos lang. Honestly, ang nagbibigay ng buhay sa ating mga tao ay ang ESPIRITU SANTO na nananahan sa katawan ni Jesus na siya ring nananahan sa katawan nating mga tao. Hindi ang mga rebulto, santo-santuhan at Diyos-Diyosan na inukit lang ng kamay ng tao. Ang tao walang kakayahang lumikha ng kanyang sariling katawan at kaluluwa. Ang ating buhay ay libre nating tinanggap sa ESPIRITU SANTO. Binigyan lang tayo ng panahon, ng pansamantalang buhay para maglakbay dito sa mundo. Ang ESPIRITU SANTO na nananahan sa katawan ni Jesus ay siya ring isang espiritu na sa katawan ng buong sangkatauhan ay ang totoong amang espiritual na nananahan sa katawan ng tao na nagbibigay ng buhay sa ating mga tao. Ang siyang dapat lang nating sambahin at kilalanin na ating amang espiritual para maging kapatid tayo ni Jesus sa espiritu at maging anak ng Diyos. Honestly, ang relihiyong Romano Katoliko na dinala ni Ferdinand Magellan ay walang idinulot na kabutihan sa ating bansa kundi pang-aapi at pang-aalipin. Tulad ng sinabi ni Jesus, mag-ingat sa mga bulaang propeta sapagkat marami ang gagamit ng kanyang pangalan, ngunit ang puso nila ay sa halimaw at makikilala mo sila base sa kanilang mga gawa. Dahil kay Ferdinand Magellan, na siyang nagdala ng relihiyong Romano Katoliko, ang ating bansa ay namuhay sa kadiliman dahil sinakop ang ating bansa ng mga bulaang propeta na nagmula sa Espanya. Si Philip II ay ang siyang protektor ng relihiyon ng Romano Katoliko, ay ang siyang hari ng Espanya na nanakop sa ating bansa. Kung kaya ang ating bansa, yung siyang lupang hinirang ng Diyos, dahil ang totoong pangalan naman ng ating bansa ay hindi Pilipinas kundi Maharlika, ay sinakop ng mga Espanyol. At inalipin ng mga Espanyol ang mga ninuno sa atin at ang mga tao sa atin na sumamba sa mga rebulto, santo-santuhan at Diyos-Diyosan sa halip na sa banal na spirito lang na nananahan sa katawan nating mga tao. At magpasahanggang ngayon, ang mga bulaang propeta ng Romano Katoliko ay pilit pa rin nilang hinihikayat ang mga tao na sila yung tawaging Father, amang espiritual dito sa lupa, at yung Papa ng Romano Katoliko ang iniidolo nilang kanilang Holy Father. Which is kalapastanganan at pamumusong ito sa banal na spirito na nasa katawan nating mga tao. Dahil ang ESPIRITU SANTO lang ang totoong amang espiritual na nagbibigay ng buhay sa ating mga tao, hindi ang mga pare at hindi ang Papa ng Romano Katoliko. Kaya sinasabi ko sa inyo ang katotohanan na ang relihiyong Romano Katoliko na dinala ni Ferdinand Magellan ay kulto ni Lucifer. At yung Papa ng Romano Katoliko, yung si Francis, hindi niya kinikilala si Jesus na Diyos. Sinabi nga ng Judas na to, sa salitang Italiano, sinabi niya, "Gesù non è spirito, Gesù è un uomo." So, ang ibig sabihin ng Papa ng Romano Katoliko, si Jesus daw ay hindi espiritu, kundi tao lang. Sinabi nga ni Jesus, "Kung nakikilala niyo ako, ay kilala niyo na rin ang Ama." At babasahin ko sa inyo yung talata na magpapatotoo na sinabi to ni Jesus. Sa talata ng Juan, Kabanata 14, versikulo 7 hanggang 10. Sinabi to ni Jesus, "Kung kilala niyo ako, kilala niyo na rin ang aking Ama. At ngayon nga ay nakilala at nakita niyo na siya." Sinabi ni Felipe sa kanya, "Panginoon, ipakita niyo po sa amin ang Ama at sapat na yun sa amin." Sumagot si Jesus, "Felipe, ang tagal na nating magkasama, hindi mo pa rin ba ako nakikilala? Ang nakakita sa akin ay nakakita na rin sa Ama. Paano mo nasabing ipakita sa inyo ang Ama? Hindi ka ba naniniwala na ako ay nasa Ama at ang Ama ay nasa akin? Ang mga salitang sinasabi ko sa inyo ay hindi nanggaling sa akin kundi sa Amang nasa akin." Honestly, ang Holy Spirit, ang Espiritu Santo na parating kasama ni Jesus, ay ang totoong Amang Espiritual na nagbibigay ng buhay kay Jesus. Ay siya ring Diyos, Ama, na nagsugo kay Jesus. Dahil si Jesus, ipinanganak siya muna sa Espiritu ng Espiritu Santo. At pagkatapos si Kristo maipanganak sa Espiritu ng Espiritu Santo, sinugo ng Banal na Espiritu ng Espiritu Santo ang kanyang anghel na si Gabriel na pumunta kay Birheng Maria para sabihin kay Birheng Maria na si Birheng Maria ang babae na pinili dito sa mundo na siyang magdadalang tao para isilang si Jesus. Si Maria, nung kinausap siya nung si Gabriel, nung anghel, na magdadalang tao siya, hindi si Maria makapaniwala dahil alam niya na siya ay birhen. Hindi siya nakipag-isang katawan kanino mang lalaki. So alam ni Maria na malinis siya. Pero tinanggap ni Maria ang posisyon na siya yung magdala ng siyang sugo ng Diyos. Sugo ng banal na Espiritu para maging liwanag dito sa mundo. Si Jesus ay Mesiya at bugtong na anak ng banal na Espiritu. Si Jesus ay Espiritu at Diyos. Hindi lang siya tao. Nagkatawang tao lang si Jesus sa katawan ni Birheng Maria para maging tagapamagitan sa banal na Espiritu at sa mga tao. Dahil maraming mga tao ang tumalikod sa banal na Espiritu at sumamba sa mga rebulto, santo-santo at Diyos-Diyosan at inidolo yung kanilang mga punong ministro, ang kanilang spiritual father dito sa lupa.
At nasasaad din dito sa talata ng Mateo, versikulo, no, Kabanata 23, versikulo 9, nasasaad dito. Huwag niyong tawagin ang Ama ang sino mang tao sa lupa. Tawagin Ama ang sino mang tao sa lupa, sapagkat iisa ang inyong Ama, ang Ama na nasa langit. Honestly, ang ibig ipahiwatig sa talata na to, ang sinasabi dito ni Jesus ay huwag niyong tawagin ang sino mang pari dito sa mundo na Father, na inyong amang espiritual. Dahil iisa lang ang amang espiritual at iyon na yung amang nasa langit. Ang amang nasa langit ay mismo ang banal na espiritu na parating kasama ni Jesus. Honestly, si Jesus ay espiritu at kasama siya ng banal na espiritu sa langit. Si Jesus ay Diyos dahil siya ay espiritu. At ang espiritu ay Diyos. Kaya sinabi ni Jesus na ako at ang Ama ay isa dahil ang katawan ni Jesus ay templo ng Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo na nasa katawan ni Jesus, na siya ring isang espiritu na nasa katawan ko, ay ang Diyos Ama na nagsugo kay Jesus na pinaglilingkuran ni Jesus. At para maging kaisa ka ni Jesus, kailangan mong tanggapin ang katotohanan sa mga aral ni Jesus na templo ng Espiritu Santo ang katawan mo. At maging kaisa ka ni Jesus na tangi ang Espiritu Santo lang na nananahan sa katawan mo ang dapat mong paglingkuran, ibigin ng higit sa lahat, at sambahin dahil ang Espiritu Santo na nasa katawan mo ang nagbibigay ng buhay sa sarili mo, hindi ang pagkain, hindi ang pera, hindi ang mga pari, hindi ang mga rebulto, santo-santo na Diyos-Diyosan, kundi mismo ang presensya lang ng Espiritu Santo. Honestly, narito na tayo sa huling panahon. Ang mission ko ay magbahagi ng Ebanghelyo sa buong mundo para magpahayag ng katotohanan na si Jesus ay Mesiya ng Diyos at anak ng Diyos at para magpatotoo ng Espiritu Santo na lumukob kay Birheng Maria ay ang totoong ama ni Jesus. Si Jesus ay hindi tao, nagkatawang tao para maging daan, buhay, liwanag at katotohanan para ang kaluluwa ng isang tao ay muling ipanganak sa Espiritu at nang sa gayon ay maligtas ang kanyang kaluluwa na huwag mapunta sa impyerno. Ang mga pari, honestly, hindi nila alam na templo ng Espiritu Santo ang kanilang katawan at hindi nila tinanggap ang Espiritu Santo kay Jesus. Hindi nila kinikilala sa kanilang katawan na ang Espiritu Santo na nasa katawan nila ay ang siyang Diyos na may pag-aari ng kanilang katawan at kaluluwa.
Bagkus itong mga pari ay inidolo nila ang Papa ng Romano Katoliko na kanilang Holy Father. Yung Papa ng Romano Katoliko, sinasabi ko sa inyo, ang may pag-aari ng buhay ng hunghang na yan, ng Judas na Papa ng Romano Katoliko, ay hindi ang sarili niya, kundi mismo ang banal na spirito na nananahan sa kanyang katawan na siyang may pag-aari ng kanyang katawan at kaluluwa. Honestly, ang Papa ng Romano Katoliko ay isang bulaang propeta na nagmamataas at nagmamayabang sa banal na spirito, na iniidolo at itinataas niya ang kanyang sarili na siya yung kilalanin ng mga tao dito sa lupa na siyang amang espiritual o Holy Father. Honestly, bilang na yung araw ng Papa ng Romano Katoliko. Dahil yung may hawak ng buhay ng Papa ng Romano Katoliko ay ang banal na spirito, hindi ang sarili niya. Sa oras na tanggalin ng banal na spirito ang kaluluwa sa katawan ng Papa ng Romano Katoliko, mamamatay yung Papa ng Romano Katoliko, kahit yung mga pari. Kapag tinanggal na ng Holy Spirit ang kaluluwa sa katawan nila, mamamatay lahat sila dahil mga bulaang propeta sila na hindi nila itinuro ang katotohanan, hindi sila patatawarin ng banal na spirito at ang kanilang kaluluwa ay hindi maliligtas. Dahil hindi nila itinuro ang katotohanan kung sino si Jesus at kung sino yung Ama ni Jesus. Sinabi ni Jesus na ako ay nasa Ama. Sinabi ito ni Jesus, kung makikita nyo na ako ay nasa Ama at ikaw, ibig sabihin yung tao na naniniwala kay Jesus, ay kasama rin ni Jesus. Kaya sinabi ni Jesus, ang sino mang naniniwala sa akin ay naniniwala rin sa Ama na nagsugo sa akin. Dahil yung mga tao na naniniwala kay Jesus, pinag-isa sila ng banal na spirito na maging kaisa ni Jesus, na tanging Espiritu Santo lang na nananahan sa kanilang katawan ang dapat nilang sambahin, papurihan at paglingkuran at ibigin na higit sa lahat dahil ang banal na Espiritu, ang Espiritu Santo na nasa katawan ng tao, ay ang totoong nag-iisang Amang Espiritual at Diyos na may pag-aari ng buhay ng buong sangkatauhan. Ang Holy Spirit, ang Espiritu Santo, ang siyang liwanag, buhay at katotohanan na pinagmulan ni Jesus na nagbibigay ng buhay sa ating mga tao. Hindi ang Roman Catholic leaders, yung mga pare at ang Papa ng Romano Katoliko. Hindi yung mga santo-santuhan, Diyos-Diyosan at rebulto na sinasamba ng mga pare at ng Papa ng Romano Katoliko. Hindi yan ang nagbibigay ng buhay sa ating mga tao, kundi tanging ang banal na Espiritu, ang Espiritu Santo na nasa ating katawan. Kaya sinabi ni Jesus, na honor God with your body. Hindi mo kailangang pumunta sa simbahan ng Romano Katoliko, makinig sa bla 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 ng mga pare diyan sa kanilang simbahan para maging kaisa ka ni Jesus. Para maging kaisa ka ni Jesus, kailangan mong tanggapin sa mga aral ni Jesus na templo ng ESPIRITU SANTO ang katawan mo. At tanggapin mo ang banal na Espiritu sa iyong katawan na siya yung amang iyong espiritual, na siyang ama ng iyong kaluluwa, na may pag-aari ng buhay mo, na siyang parati mong kasama. Honestly, sinabi din ni Jesus, tanging ang anak lang ang nakakakilala sa kanyang ama at tanging ang ama rin lang ang nakakakilala sa kanyang anak. Si Jesus, kilala niya na ang kanyang ama ay ang banal na Espiritu na nasa kanyang katawan. At ang ESPIRITU SANTO na lumukob kay Birheng Maria ay ang ama na nagpabanal kay Jesus para gampanan ni Jesus ang tungkulin bilang Mesiya at anak ng ESPIRITU SANTO dito sa lupa, para hulihin ang bawat kaluluwa ng bawat tao na tanging ang ESPIRITU SANTO lang na nasa katawan nating mga tao ang dapat lang nating sambahin at kilalanin na amang espiritual. Honestly, maraming kaluluwa ang napupunta sa impyerno dahil maraming mga tao tumalikod sa banal na espiritu. At inidolo yung mga pare dito sa lupa na silang mga bulaang propeta na nasa panig ng demonyong si Satanas, sa si Lucifer, na sinungaling. Kung kaya, marami ding mga kaluluwa ang naligaw ng landas. Honestly, yung pangalan ng bansa natin, ang totoo ay Maharlika. Dito sa aklat na to, honestly, ipinahayag ko rin, ang laman kasi ng niloloob ng aklat na halos karamihan ay mga talata sa Biblia at meron ding mga 10% ay politika patungkol naman sa ating bansa. At sa aklat na to, nasasaad ang pangalan ni Tatay Digong, ni late President Ferdinand Marcos Sr., at sina Enrile, Juan Ponce Enrile, Fidel Valdez Ramos, Cory Aquino, at Leni Robredo. Gusto ko rin ibahagi sa inyo na nasasaad din sa banal na kasulatan. <clears throat> Doon sa Efeso chapter 6 verse 12. Sapagkat ang pakikipaglaban natin ay hindi laban sa laman at dugo, kundi sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga makasanlibutang hukbo ng kadilimang ito, laban sa mga espiritual na puwersa ng kasamaan na nasa itaasan. Honestly, Ang labanan dito sa mundo ay Armageddon na. Pag sinabing Armageddon, spiritual battle ito between good spirit and bad spirit. Dito sa aklat na to, ang pinahayag ko na mga good spirit, na which is in the side of God, ay si Tatay Digong, one of the spiritual warrior of God, at si dating late President Ferdinand Marcos. Yang si Juan Ponce Enrile, Fidel Valdez Ramos, Cory Aquino, at yung si Leni Robredo, honestly, mga kampon sila ng kadiliman na nasa panig ng demonyong si Satanas. At mga puppet sila ng mga pare. Honestly, ang nagpabagsak din kay dating late President Ferdinand Marcos na naghudas sa kanya ay si Juan Ponce Enrile at Fidel Valdez Ramos. Which is isinaad ko dito sa aklat na to. Na isang ibinigay na karunungan sa akin ng Espiritu Santo na nananahan sa aking katawan para magpahayag ng katotohanan. Na ang puso ni Juan Ponce Enrile at Fidel Valdez Ramos ay nasa panig ng demonyong si Satanas. Sila yung naging kasapi nung si Cardinal Sin para linlangin ang mga tao sa ating bansa para pabagsakin ang rehimen ni dating late President Ferdinand Marcos. Honestly, ang puso ni dating late President Ferdinand Marcos ay malinis. Dahil yung katawan ni dating late President Ferdinand Marcos, templo rin niya ng Espiritu Santo. So, lahat ng ginawa ni na Fidel Valdez Ramos, Juan Ponce Enrile, ng mga Dilawan, ni na Honasan, honestly, open book yan sa Holy Spirit. Dahil yung katawan ni dating late President Ferdinand Marcos ay sagrado ring tahanan at templo ng Espiritu Santo. Lahat ng katawan nating mga tao ay templo ng Espiritu Santo. At ang Espiritu Santo, kilala niya kung sino yung kanyang mga tupa at kung sino yung mga Hudas na silang mga kambing nasa panig ng demonyong si Satanas. Una sa lahat, ang Roman Catholic leaders, mga ulupong sila na nasa panig ng demonyong si Satanas. Hindi nila itinuturo ang katotohanan na ang banal na Espiritu, ang Espiritu Santo na nananahan sa katawan nating mga tao ay ang siyang totoong Holy Father at amang espiritual na nagbibigay ng buhay sa mga tao. Bagkus hinikayat ng mga Roman Catholic leaders ang mga tao dito sa mundo na iduluhin sila na sila yung tawaging spiritual father dito sa lupa. At hinikayat nila ang mga tao na sumamba sa mga rebulto, santo-santo at Diyos-Diyosan. Which is pamumusong yan sa banal na Espiritu, sa Espiritu Santo na nan sa ating katawan, dahil ang Espiritu Santo lang ang nag-iisang amang espiritual at Diyos na nagbibigay ng buhay sa ating mga tao, hindi ang mga rebulto, hindi ang mga pare, hindi ang mga bagay na sinasamba dito ng maraming tao. Honestly, maraming mga tao dito, mga mukhang pera at pera ang kanilang sinasamba. Honestly, ipinahayag sa akin ng banal na Espiritu Na itong mga nagaganap na kaguluhan na dito sa mundo, yung mga natural disaster, nagmula yan sa kanya. Dahil maraming tao ang tumalikod sa kanya. So ngayon, yung mga tao pinarurusahan na ng ESPIRITU SANTO. Kaya sinasabi ko sa inyo, kahit pa mag-rosary ka, sumamba ka sa mga rebulto, alam yan lahat ng Holy Spirit na yun ang sinasamba mo at hindi siya. So, kapag binawi na ng Holy Spirit ang kaluluwa sa katawan mo, mamamatay ka. At ang kaluluwa mo, hindi kay Jesus babalik, kundi mismo sa ESPIRITU SANTO na siyang ama ni Jesus na nagsugo kay Jesus. Yung mga tao, hindi kay Jesus may pagkakasala, kundi mismong sa ama ni Jesus, sa Holy Spirit na nananahan sa katawan ni Jesus. Dahil si Jesus pinatay ng mga saling lahi ni Abraham dahil hindi nila matanggap ang katotohanan na si Jesus ay anak ng Diyos. Dahil hindi nila nakikita na si Jesus ay Espiritu na pinanganak sa Espiritu ng ESPIRITU SANTO. At ang Espiritu ay Diyos. Kaya si Jesus ay anak ng Diyos dahil si Jesus ay Espiritu. Sinabi din nga ni Jesus, bago pa man umiral si Abraham ay ako na nga. Honestly, yung katawan ni Abraham, templo rin niya ng ESPIRITU SANTO. At si Abraham ay sinungaling. Nangalunya, nakiapid, nanlinlang kay Paroa. Maraming kasalanan na ginawa si Abraham sa Holy Spirit. At maging kay Paroa. Dahil nilinlangan niya si Paroa na hindi niya sinabi ang katotohanan na si Sarah ay asawa niya. Ang sinabi ni Abraham, si Sarah ay kapatid niya. Kaya itong si Abraham, hinayaan niya ang kanyang asawa ni si Sarah na makiapid kay Paroa. Kaya nagulo yung Ehipto. Gawa ni Abraham at ni Sarah na silang nanlinlang kay Paroa. Ito yung katotohanan na si Abraham ay sinungaling. Kaya sinabi ni Jesus na ang sinungaling ay anak ng demonyo. Honestly, si Jesus, bago pa man nilikha ng Diyos ang mundo ay kasama na ni Jesus, ang Diyos Ama. Dahil si Jesus at ang ESPIRITU SANTO ay parehas ng Espiritu. At si Jesus ay Mesiya ng ESPIRITU SANTO. Ang Papa ng Romano Katoliko ay sugo ng demonyong si Satanas. Maraming mga bulaang propeta dito na itinataas din ang sarili nila na sila daw ang bagong Jesus. Honestly, ang topic ko ngayon ay patungkol sa Roman Catholic. Sa susunod, tatalakayin ko naman yung patungkol kay Quiboloy. Ipapahayag ko rin sa inyo ang katotohanan na si Quiboloy ay isang sinungaling na lumalapastangan din sa banal na espiritu. At sa araw na to, hinihikayat ko ang mga tao na tanggapin niyo ang katotohanan sa mga aral ni Jesus na templo ng ESPIRITU SANTO ang inyong katawan.
At sambahin nyo sa puso nyo, sa isipan nyo, ang ESPIRITU SANTO na nasa katawan nyo ay ang totoong amang espiritual ng inyong kaluluwa para yung kaluluwa nyo ay maborn again muli sa Espiritu. At maging kaisa ni Jesus sa totoong iglesia ng Diyos, sa totoong nag-iisang iglesia ng Diyos na tanging ang banal na Espiritu na nananahan sa ating katawan na mga tao ang dapat nating kilalanin na ating amang espiritual at Diyos na nagbibigay ng buhay sa ating sarili, na siyang gumigising sa ating sarili at parati nating kasama. Kapag sinamba mo ang Holy Spirit, ang ESPIRITU SANTO sa iyong katawan, magiging kaisa ka ni Jesus sa totoong iglesia ng Diyos. Dahil yun ang misyon ni Jesus. Ang hulihin ng bawat kaluluwa na tangi ang ESPIRITU SANTO lang nananahan sa ating katawan, ang siyang dapat nating sambahin, papurihan at ibigin ng higit sa lahat na siyang Diyos na lumikha sa atin, na may pag-aari ng ating katawan at kaluluwa. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli. Bye! Thank you!